Masiglang umaga po sa ating lahat mga kaibigan. Sumasa inyo ang palatuntunang C M N Pilipinas. Napapakinggan live nationwide via satellite at sa mga himpilan ng radyo ng Catholic Media Network sa iba't ibang lalawigan sa ating bansa. Araw po ngayon ng Huwebes, ikadalawamput limang araw sa buwan ng Enero. Ako po ang inyong lingkod, si Ariel Ayala. Sa ating mga balita sa araw na ito ng Huwebes, sinabi ng PAGASA kahapon o kagabi na dalawang rehiyon sa Luzon ang pwedeng makaranas sa mga pagbaha sa araw na ito dahil naman sa mga pag-ulan dala ng tinatawag na shear line o pagsasanib sa himpapawid ng malamig na hangin mula sa northern part ng uh, Pilipinas at ng hangin warm mula naman sa karagatan ng Pasipiko. Ayon sa PAGASA, Philippine Atmospheric, Geophysical and Astronomical Services Administration, may mga lugar sa rehiyon ng Cagayan at sa Bicol Region ang makararanas ng mga pagbaha mula sa mga pag-ulan dulot ng shear line. Sabi ng PAGASA sa Region two, Cagayan Valley, mag-ingat daw ang mga taga-Cagayan lalo na ang mga nakatira mula sa o malapit sa ilog at mga tributaries ng Cagayan River, partikular ang Linao, Lower Abulug, Lower Pamplona, Kabigungan o Kabikungan, Aunugay, Bawa, Palawig at maging sa Tabuan. Samantala sa Region five naman o sa Bicol Region, sabi ng PAGASA sa Camarines Sur, ang mga ilog at tributaries lalo na sa Lower Kilbay, Katabangan, Ragay, Tinalmud, Tambang at Lagonoy. Sa Camarines Norte, posible ang pagbaha sa ilog at mga tributaries lalo na sa Labo at Dait Basud. Sa lalawigan ng Albay, ang, ang ilog at ang mga tributaries nito sa Guinale at Upper Donsol. Sa Sorsogon, ang ilog at tributaries sa Lower Donsol, Ogod, Putiao, Kadakan, Baruang Daan, Pabrika, Tugbugan at maging sa Matnog. Muli pang nagbigay ng paalala ang PAGASA sa mga taong naninirahan sa mga tinuturing na mapanganib sa ganitong uri ng mga disaster na mag-ingat na at magsagawa na ng mga kinakailangang preparasyon. Ang mga naninirahan daw malapit sa mga dalisdis ng bundok at sa low-lying areas ng mga nasabing river system at maging ang mga local disaster reduction o Risk Reduction and Management Council ay inaabisuhan din ng PAGASA na magsagawa na ng mga precautionary measures. Samantala sa iba pa nating